Magandang araw po. Ngayon ay eto, naka third day na itong ating mga biik na to. So meron dala tayo ditong injection and meron din tayo ditong iron. Ayan yung gamit nating iron, no? So i-injection na natin itong mga biik para mas lumakas sila. O, kaya nilagyan natin, binigyan natin ng iron. Yan, may zinc na rin to. So iron Jectran itong gamit natin. Jectran Premium, no? Yan yung gamit natin para sa mga biik. So third day. No, yung iba naman, yun na pangalawang araw niya pa lang. So bukas ko pa yan bigyan. Tapos yung nandun, may isang inahin doon sa kabila. At kakapanganak niya lang kanina, third day niya. So ito. Yan, ito yung kahapon pinanganak ko. Mahina-hina pa yung mami niya. Ayan. Bigyan natin iron to para mas malakas. Lalo na ngayon dito sa amin, tag-ulan. Para mas ganado sila. So bago natin bigyan ng iron yung biik, bigyan mo ng pakain yung nanay para madaling hulihin yung biik niya.
Hindi kaya mag-react to isa pa.
Sige, hindi yan. Okay, me. Sige, me. Ayan na. Ay, mga pakain na yan. So, bibigyan mo na siya ng yan. Siya. Hulihin natin isa-isa itong mga biik niya. Kaya lang mabilis ito tumakbo.
Magnakaw ka na ng biik.
So, hindi natin sigurado kung ito ay hello. Nandito, ilagay natin lahat muna. Magkumakain pa yung nanay. Hello. Hello, hello, hello. Tara, dito, dito. Joey. Hello. Tara. Kaya magkuhan ka.
Naku, lumayas.
Joey.
<laughs> Patulong pa. <laughs> Ayun, napunta sa isa.
Yung isa dapat ni.
Yung malalim.
Oo. Ayan na. Hindi muna tayo. 1 ml. Ayan. Inject muna natin. Kaso baka di natin malaman mamaya. Ay, ito lang po. Yan lang. Ale, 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 ale. Ale, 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 ale. Ale, ale, ale. Ito na, mami. Ito na, mami. Mami.
Maputik naman to sila eh.
Ha?
May mga putik <laughs> naman to sila. Malalaman natin kung sino nalagyan na.
Jing. Ayun, yung may putik.
May mga putik. Kunin ko habang busy pa yung mama niya. Hawa mo daw, hawa! May mga putik ang kukunin mo ha.
Disclaimer lang dito sa pagtuturok ng mga biik, hindi tayo eksperto nito. Ginagaya lamang din natin yung ibang nagtuturok din na dito sa may bandang liig. No, sa likod ng tenga banda yung medyo malambot, doon ko tinuturok itong 1 ml ng Iron Jectran. Ang purpose ko rin nito ay para mas malakas yung mga biik natin at hindi sila magiging bansot, no? Kaya nagdagdag tayo ng iron sa kanila. Ang gamit ko rin na panturok ay yung syringe na pinakamaliit na 1 ml. Tapos yun kasi medyo maiksi na yung needle nun. So saktong-sakto lamang sa ganito kalaking mga biik sa 3 days old na biik. Iba naman ang paraan ng pagtuturok nila ay sa legs naman, doon sa likod na parte ng legs nila tinuturok yung iron. Unang subok ko pa lang ng pagtuturok ito dito sa biik, no. Kaya best din kapag tayo magturok sa mga biik natin kung unang pagkakataon pa lang, mas best din kung magtanong tayo doon sa mga marunong na or doon sa mga technician or sa mga eksperto na mismo sa ganitong klaseng gawain. So dito naman ay hindi ko masyadong hina-highlight din yung paraan or yung papano mismo ang pagtuturok. Pero yun na yung pinaka-basic, no, na ginawa natin. Make sure lang din natin na kapag nag-inject tayo, yung gamot ay walang maiwang hangin doon sa pinakadulo para hindi rin maging masakit doon sa ating mga biik. At pagsapit naman ng ilang linggo matapos natin maturukan yung mga biik ay ito na sila, malalakas na rin sila, maliliksi. At talaga nga namang napaka-epektibo ng ginawa nating paraan ng pagbibigay natin ng iron din dito sa mga biik natin. So ayun, muli po, maraming maraming salamat po.